Good morning guys! Ayan guys, biyahe na naman tayo guys. Daan tayo ng EDSA guys. Andito tayo sa Mandaluyong. Sa labas ha, hindi sa loob. <laughs> Ayan, good morning, good morning. Nasa Boni tayo guys. Paliko tayo ng Boni Avenue. Lahat ng mga Boni dyan, lumabas na. <laughs> So, tingnan natin kung matraffic yung EDSA papuntang South. Kanina, di ako naka video kasi may sakay ako. Eh, hindi masyadong matraffic yung papuntang North. Galing kami ng Bicutan. Okay, mga 20 minutes lang biyahe namin. Ang bilis guys. Walang traffic sa ano, papuntang North. Ewan ko lang itong papuntang South guys. Tingnan natin. Yan, paakyat na tayo ng EDSA. So, lagyan na natin sounds guys. Sounds muna tayo ng Heroes. <laughs> Ayan. Shoutout sa lahat. Yan, medyo banayad pala ang ano, EDSA ngayon guys. Kasi nga papasok ng punta Makati, medyo, pero matakbo naman, hindi naman masyadong traffic. Yan o. Banayad pa guys. Banayad. Takbo pa na ng 20 to 30. O, pwede na rin, di ba? Kontra sa 5. Gapang na talaga yun, 5-3. Ito, nasa 20 pa ako. Pwede na guys. Yan ang MRT guys. Punong-puno ang MRT guys. Okay, nakita naman guys, si salamin guys eh. <laughs> Parang sardinas guys, nagsiksikan. Ayan, yung dito sa tulay guys ay medyo gitgita na talaga guys. Bumper to bumper na tayo dito guys. <laughs> Reporting from traffic advisory live from Makati City. <laughs> Ayan, ito talaga 10 na. 10 or 5. Gapang-gapang na tayo guys. Pero okay lang, at least tumatakbo guys, di ba?
Uy, ang dami nang huling motor ngayon, mga kamote dyan. Sige kayo. Oh, daming may mga nanguhuli guys. Ano ba yan? Baka yung ano nila. Ano ba yung pinaghuhuli nila nito? Ay, nakatsinilas. Tama, sige, panghulihin nyo yan. Ito, hindi na ano. <laughs> Nagtago eh. <coughs> Alam mo naman kasi bawal ang motor nakatsinilas eh. <coughs> Excuse me po. Ang kulit na naman kasi ng Pilipino eh. <laughs> Oh, bawal talaga. Nasa ano yan eh. Nasa circular yan eh. Yes, circular. Okay guys. Gapang na tayo guys. Nasa tulay pa rin tayo guys. Naunahan na tayo ng MRT. Walang traffic ang MRT eh. Gapang-gapang guys! Ito talaga kasi Lunes, panibagong pasok sa opisina guys. Naka-rest day ba kayo kahapon? Ako, rest day ako kahapon pero hindi ako nakatulog guys. May bisita sila pero hindi, wala naman, hindi naman ako, wala naman biyahe. Sa bahay lang. Katamad kasi lumabas. Ulan. Doon na lang ako sa bahay.
Excuse me po. Parang tumaas yung ano ko, acid ko ah. Buti pa yung busway ay tuloy-tuloy ang daloy. Hataw ang energy. Ba. Ayan na guys, hinto na tayo guys. Ganun talaga ang buhay. Ay weather weather lang. Kailangan na sa ilalim, minsan sa ibabaw. Sana ibabaw na lang parati. <coughs> Pero pag ibabaw parati ay hindi mo maramdaman ang saya, di ba? Puro saya, <laughs> di ba? Ang hindi mo pala maramdaman ang saya ng buhay. Kasi kailangan ka rin nasa ilalim para matuto ka. Hindi naman din habang buhay nasa ilalim ka. Ay minsan ay tumatagilid pa rin <laughs> sa ibabaw. Hindi tayo matututo kung parati lang tayo sa ibabaw. Kailangan nasa ilalim din. Di ba? <laughs> Yahoo! Shout out dyan! Kahit matraffic tayo ay dal-dal ng dal-dal pa rin tayo guys. <clears throat> Excuse me po. Para sumasabit ang aking lalamunan ah. Yung nakainom ng tubig pala, kape lang. Madali ang kain. Dapat hindi mo na pala ako kumain. Pero abutin ako ng 9 nito. Dahil sa traffic. Nadaan pa ako ng prutas. Excuse me po. Busog sa hangin.
Tiyaga-tiyaga guys. <clears throat> Basta may nilaga, ay tiyagain natin to. Kasi matraffic. Okay guys. Next video tayo guys. Medyo mahaba na guys. Okay, bye-bye. Maraming salamat. I love you all.